Morning ulit mga ka-hunters. Ito, nag-aabang na ho tayo. At yun nga ho, kakalapag lang ho natin ng ating video. Shoutout kay Tatay Bonifacio Arabis sapagkat nagbigay po siya ngayong araw ng donasyon para sa school supply. At yung 500 eh inilapag natin ngayong araw na to dito sa Santa Elena, Calapacuan, Subic, Zambales. Doon sa nag-request ho sa akin. Punta na ho kayo dito at bago tayo umuwi. Punta na ho dito, punta na po. Shoutout kay Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rosita, Sis Maika, and Brother Janjan. Yung nga ho nung nakaraan, galing tayo sa Malabon. Nakikiramay po ko doon sa pamilya na pasyente na yun po, yumao po. Sabi ko nga ho, 50-50 na po ko doon. Pero ganun pa man, ginawa natin ang best natin. Dinamay na ho natin yung gumambala. Okay, punta na kayo. Punta na kayo. Santa Elena. Santa Elena. Doon sa nag-request sa atin, Santa Elena, dalawang beses po nag-request. Sana ikaw makakuha. Kung hindi man, sorry na lang po. At maglalapag pa po tayo sa susunod na araw sapagkat yung budget po na school supply ay ating talagang pinaglalaanan. Kapag meron no, tutulong pa rin no tayo. Ngunit naway tulungan nyo ako, paki-subscribe and follow. Tulungan nyo rin po ako. Sa mga ano dyan, nasaan na kayo? Nasaan na ho kayo? Wala pa rin. Ilang minuto na ba? I-ano natin na medyo yung data mahina. Stop-stop lang po natin. Okay. Sige lang. Sino kaya? Sino kaya ang makakakuha ng 500 pesos? Sino kaya? Ito kaya itong babaeng dito?
May hinahanap ka? Sino?
Randelin po.
Ha?
Randelin.
Okay, nanonood ka?
Kunin ko lang po yung anak ko. Iniwan ko lang.
Ay, ganun ba? Ay, shout out na para mabilis. Shout out, sige na.
Hello po. Thank you po.
Ikaw ba yung nag-request?
Apo.
Okay, pakibukas para yung anak mo mamaya maano eh.
Ano po siya? Apo.
Pakibukas kung legit.
Thank you po.
Okay. Wala ka ba isa shout out?
Shout out po sa mga <laughs> vlogger dyan. Lalong-lalo na po sa'yo. Maraming salamat po.
Apo Chalyn. Pakishare ha.
Apo, apo.
Okay, may nakakuha na. Picture mo agad para hindi yung iba hindi umasa.
Apo, apo. Thank you po.
Salamat. Bye-bye. Bye-bye. May nakakuha na po.
Sana.
May nakakuha na. Yung anak niya raw, iniwan niya. <laughs> Ayan po si Madam. Salamat. God bless sa inyo lahat. I love you sa inyo lahat. Mahal ko kayong lahat. Bye-bye. Op! Puh!